Pagod. Kauuwi lang namin galing sa um, shop kung saan kami bumili ng uniform ng dalawang dalaginding. Ah, and guess what? Kung magkano yung inabot ng isang pares lang ha, isang pares lang na uniform. Bawat isa sa kanila. Kung magkano ang inabot nun sa halaga na, sa halagan, sa Philippine, ah, sa Philippine peso. Diyos ko, my God. Hindi. <laughs> Ah, ang hirap magpaaral dito. <laughs> Ang uniform nila is skirt na gray color, um, checkered. Then, ang top nila ay isang polo shirt na kulay lavender or purple. Then, meron silang nakapatong na knitted sweatshirt. Like that. So, ito ay uniform during mainit na panahon. Yan. So, makikita ninyo yung skirt at saka yung polo shirt and sweatshirt. Dito naman makikita ninyo yung uniform nila during winter season. So, it's a long sleeve polo with knitted sweatshirt again. And then, yung skirt nila. But this time, syempre, yung panloob nila meron na silang leggings niya na makapal. So, eto na po ang ating binayaran. Sa lahat ng mga napili nila na sizes and uniforms nila, eto ang naging halaga. It's one hundred twenty thousand four hundred tenge, which is equivalent to fourteen thousand three hundred ninety-eight pesos. My God, ang mahal! <laughs> Yun. So, after ko nabayaran yung uniform nila, gusto ko nang umalis agad. <laughs> Umalis agad ng shop kasi parang sobrang nanghihinayang ako kung, um, susumahin yung pera na binayad namin sa uniform, tapos kinonvert mo pa sa, sa piso, malalaman mo na, oh my, ang mahal talaga. Pero, I'm happy na na-provide ko yon at uh, <laughs> nabayaran ko siya. <laughs> So, yun. Thank you for watching. Salamat!